JR Hermoso bumabalik. Wala akong mukha kasi video talaga to. Ay, si Carlo na una nag-uwi na yun, oh. Madali na. Ala, tangdaran nandaran. Pagkarera sa mga may mga motor. Ano, nagtitingin sa akin kung ano ko. Yan. Yan, binibidyoan ko pala lupa ng lola ko. Yan. Sakop ang 24 star yan lupa yata. Yan. Pati ito. Pati itong kalsada. Sakop to. Hindi ako naglalakad. Sinubukan ko mag-upload, kaso lang sobrang hina ng signal. Kaya ganun. No. May bayan na kami dyan sa taas. Puta rin sa taas ng bunok. Nahirapan ako. Ayoko na magbalik dun. Pero wala akong magagawa. Mapilitan ako kasi akit rin kami. Yan. Ayan o. Kaya nag-upload ako. Medyo utal-utal. Wala tayong magawa. <laughs> Ganun talaga pagka naglalakad-lakad ako. Ito talaga lupa ng lola ko to. Diyan may sagingan, may nyog, may mangga, may santol, may ano pa ba? Akasya. Lahat na mayroon dito, mayroon dito. Yan. Bukas, pupunta kami sa ano tawag dito? Sa palayan para mag-video kung hanggang saan ang sakop. Psst, Carlo, tabi. Kung hanggang sakop <laughs> yung lupa ng lola ko. Nakikita niyo yan, di ba may motor dumaan? Pag pataas niya, simula pataas ng lalaki may motor, hanggang pataas pa konti. Sige pa. Hanggang doon sa dulo, yun ang lupa pa ng lola ko. Sobrang lawak. Ayan o. Ayan, lupa ng lola ko. Bale itong kalsada talaga dito kasama sa may-ari ng lola ko. Ta, kita mo na yan. 11 kami magkakapatid, 11 sila magkakapatid. Ang apo niya iilan pa lang. Kami, mga apo niya. Ayan. Yan ang lote ng lola. Hindi ko na binidyo yung mukha ko kasi yung minuto hindi ko makita. Doon ako galing sa ano, sa mga ilog oh. Ilog sa ano, na kukunin ka ng kuryente. 5 piso isang cellphone, 5 piso sa power bank. Mura lang, pero sa labas 10 piso, 15. Ayan, ayan oh. Oh, ilog. Papuntang palayan dun oh, sa nakikita mo yun, green, palayan na yan. Yan, tara. Pasok na tayo. <laughs> Okay guys, putulin ko muna. Magbibideo ako sa pangalawa, mag 4 na minuto na naman to. Okay guys, God bless, goodbye, ingat.